So, karun guys, is may bakit ka sa itong sakyanan. Kahit gabi nakahugaw. Ang dali ang magkama. Ito na sa sa'yo sakyanan. Tara ang akong sakyanan nga. Grabe ta. o diba? Sakyanan pa ni? <laughs> あるい。 So, tapos na rin ay ko nag-vacuum. Karun mag-wipe ano, mag na ko sa dalga sa sulod. Then, si Mr. is nag-work. So, hindi siya makalimpyo. So, ako na lang. Since wala naman ko yung trabaho. Ano eh? Ay, wawati. Ha? Huh? Wawati. Ah, oh, kitos. Careful daw. <laughs> Concern akong Bella eh.

So, tapos na ta naglimpyo sa sulod. I so go asking Mr. Lema washing Many, many minutes later. Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. So hello guys. we are waiting. We are here at train station. Naghihintay lang din po kami. Hmm. Natag kami ng papa niya. Kasi hindi ako nagta-drive. Di ba? Sana? Hmm. Isabela eh. Ka Isabela, sana? She's excited ulit ah. So, ito yung train station dito sa Korea. Ja näin joo. Mitä se väli on? Mitä se on? Minkä varre? Se keltainen. Joo, keltainen. Vai... Älä mene sinne. Älä sinne. Joo, sama joo. Lord, naghahanap agad siya ng no. seatbelt. <laughs> Did you not have? Ay, hey, uli. Turo ba biyo, tala. Bahin tama on bahin yun, no? ha? Hmm? Mita. So, nandito na kami sa loob ng train. At paalis na pupunta ng Helsinki. Ayan yung batang excited. Hindi natulog kasi na-excited siya. First time niya mag, ano, mag-ride na ayaw. Ako din ay, na, mahatso. Yung... <laughs> Funny? <laughs> <laughs> May sasina ulit, Nut? Yes. Karo? Sinalta. Ka. Uh -huh. okay. Excited. So, <laughs> na-miss na <naman> mo ang itong <laughs> train nga, uh, maabot ang tamig alas 3.43 kaso yun uh, first time so, malapit na kami dumating mga guys sa destination namin <laughs> yun yung ating attacking. hindi siya natutulog kasi excited talaga siya makasakay ng train kasi first time yun mga guys ganoon, kita nyo naman yung mata niya antok na antok na So, finally, mga guys, na naabot na, na me, no? Nakulbaan pa ko, pusting di atay. Kapag eh. <laughs> ah! na ng mga sakyan ng Korea So, nagulat na lang ni sa um, bana ni Ate Aileen. Kay, uh, siya yung magsusundo sa amin. So, dito lang kami, sa under the bridge. Naghihintay. Mm -hmm. At nag-enjoy talaga si Bila mga guys. Did you enjoy? Ali house ka? Hmm? Oo daw. <laughs> antok na antok na talaga siya ay. So, Ito yung pa-welcome food <laughs> ni Ate Aileen sa kanila. Pansit. <laughs> Tara. Hi! Tara ako kuan. Yes, kami sa amo. Ang sa hindi isda ni ate, no? Kuan, ka na pantat dahi. After one year and mm -hmm. one year and two months ata. Oo. Ang gayon nagkita ni ate kayo, nagpuyo na may salayang dapita. Puyo <laughs> na sila sa salayang dapita. <laughs> sige. Ang una lang na isa. Suka na lang, day. Ha? Suka na lang. lang. O, oh, sige. Nakay suka. No me cayó. Uristan. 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 Uristan.